Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Abril 22, 2025. Sa paggising mo ngayong araw, isang banayad na paalala ng iyong likas na malasakit ang tila ibinubulong ng hangin. Sa bawat paghinga mo, tila may alon ng kabutihang loob na dumadaloy mula sa iyong kalooban patungo sa mundo. Ang araw na ito ay nagsisilbing paanyaya upang balikan mo ang iyong ugat bilang isang taong may matinding pakikiramay at malasakit, isang taong kayang damhin ang nararamdaman ng iba na parang sarili nilang emosyon. Sa gitna ng isang mundong minsan ay puno ng ingay, pagod, at pagkakanya-kanya, ikaw ay isang ilaw ng kaginhawaan at pangunawa. Ang iyong presensya ay isang paalala na ang kabaitan ay hindi kailanman naluluma, at sa araw na ito, higit kailanman, kailangan ng mundo ang iyong maalagaing espiritu. Sa bawat simpleng pakikipag-ugnayan, isang ngiti, isang pakikinig, isang pag-unawa, maaaring mabago mo ang araw ng isang tao, kahit hindi mo agad ito mapansin. Ngayong Abril 22, hikayatin mong bumalik ang iyong sarili sa isang mahalagang tanong, paano ba nakaapekto ang aking nararamdaman sa mga taong nakapaligid sa akin? Hindi mo man laging nakikita ang epekto ng iyong emosyon, ngunit tulad ng isang batong inihulog sa lawa, ang bawat emosyon na inilalabas mo ay may kakambal na alon na umaabot sa ibang tao. Kapag ikaw ay payapa, ang kapayapaan ay nagkakaroon ng espasyo upang dumaloy din sa puso ng iba. Kapag ikaw ay masaya, ang saya mo ay parang kandilang nagpapasindi ng liwanag sa madilim na sulok ng paligid. Kaya't sa araw na ito, magsagawa ng sandaling pagninilay upang alalahanin kung paanong ang iyong pagkatao, ang iyong pagiging maunawain, malambing, at mapagmahal ay isang biyayang nararapat ingatan at gamitin sa mas mataas na layunin. Habang tinatahak mo ang bawat sandali ng iyong araw, tanggapin mo ang ligayang dumarating sa anyo ng matinding tuwa at sigla. Hindi araw-araw ay may ganitong kakaibang pag-angat ng damdamin na tila ba ang lahat ng bagay ay maliwanag, magaan, at puno ng pag-asa. Ang estado ng pagiging ecstatic ay hindi lamang bunga ng panlabas na kaganapan, kundi isang panloob na pagkilala na may dahilan ang bawat ngiti, may saysay ang bawat tibok ng puso. Payagan mong ang kasiyahan na ito ay kulayan ang iyong mga iniisip, mga kilos, at mga desisyon. Hindi ito pagiging pabaya, kundi pagiging bukas sa posibilidad na ang saya ay may kapangyarihang magpabago sa landas mo ngayon.
Ngunit habang ikaw ay nagpapakawala ng tuwa, manatili kang nakapirmi sa iyong mga paninindigan. Ang balanse sa pagitan ng bukas na puso at matatag na prinsipyo ang magbibigay sa iyo ng lakas upang manatiling matino at matatag habang nilalakbay mo ang araw na ito. Ngayon ay panahon upang muling yakapin ang iyong pagkakaiba. Sa ilalim ng lakas ng buwan, ikaw ay tila isang ilaw na hindi kailanman kayang itago, ang iyong kakaibang pananaw, ang iyong mga ideya na hindi pangkaraniwan, ang iyong tapang na magsalita ng totoo, kahit pasalungat ito sa nakasanayan. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong sarili ng buo at walang pag-aalinlangan. Ito ang sandali para sa tapang, tapang na ipaglaban ang iyong paniniwala, tapang na sumubok ng bagong hakbang, tapang na maging totoo kahit walang kasiguruhan. Sa araw na ito, iminumungkahi ng Sansinukob na gamitin mo ang enerhiyang ito upang ipursige ang mga gawaing tunay na umaayon sa iyong pagkatao. Ang mga desisyong gagawin mo ngayon, gaano man ito kaliit o kalaki, ay may kakayahang mag-ukit ng permanenteng marka sa iyong hinaharap. Habang patuloy kang naglalakbay sa araw na ito, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang epekto ng mga kilos ko sa kinabukasan? Ang bawat hakbang, bawat salitang binitiwan, at bawat intensyong inilaan ay parang binhing inihasik, at balang araw, ito ay usbong sa paraang hindi mo inaasahan. Ang universo ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang tuklasin ang sarili mong daan, ang daang hindi kailangang batay sa dikta ng iba kundi sa boses ng iyong sariling kaluluwa. Ang iyong likas na empatya ang magsisilbing gabay, ang kakayahan mong maramdaman ang hindi sinasabi, ang kakayahan mong tumugon mula sa puso, ang kakayahan mong magmahal ng walang kondisyon. Sa ilalim ng enerhiya ng pagbabagong ito, hayaang dumaloy ng malaya ang iyong pagiging malikhain. Anumang anyo ng ekspresyon, pagsusulat, paglikha ng sining, musika, sayaw, o simpleng pagbabahagi ng damdamin ay magiging daan upang maipahayag mo ang pinakamalalim na bahagi ng iyong sarili. Ang mga mahalagang aspeto ng iyong buhay na itinatampok ngayon ay ang emosyonal na koneksyon, personal na otentisidad, at kapangyarihang lumikha. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng malinaw na hangganan, ang kakayahang magsabi ng hindi sa mga bagay na hindi na umaayon sa iyong misyon sa buhay. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay esmeralda, simbolo ng pagpapagaling, pag-unlad, at panloob na kapayapaan. Suotin mo ito o isama sa paligid mo upang maalala mong may kapayapaang naghihintay sa gitna ng kaguluhan. Ang mga maswerteng numero mo ay 3, 8, at 14. Ang maswerteng gawain ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapahayag ng iyong tunay na sarili, tulad ng paglikha ng isang journal entry, pagbuo ng tula, pagpinta, o simpleng pakikipag-usap mula sa puso sa taong matagal mo nang gustong kausapin. Ang pagiging totoo sa sarili ay magdadala sa iyo ng biyaya na hindi matutumbasan ng anuman. Sa pagtatapos ng araw na ito, huwag mong kalimutang bigyang pansin ang kabuang mensahe ng iyong paglalakbay.
Hindi lahat ng hakbang ay kailangang mabilis. Minsan, ang paglalakad ng marahan na may bukas na mata at puso, ang tunay na nagbubukas sa iyo sa mga himala ng buhay. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa pagiging tapat, sa pagiging handang makinig, at sa pagiging matapang na maging ikaw, sa gitna ng mundong gustong baguhin ka. Ang pagmamahal na ibinibigay mo ay may balik, hindi man agad-agad, ngunit sa paraang higit pa sa inaasahan. Ang payo para sa iyo ngayong araw, huwag mong kalimutan ang iyong halaga. Huwag mong hayaang itago ng ingay ng mundo ang tahimik, ngunit makapangyarihang tinig ng iyong puso. Sa bawat pagkakataong pinipili mong maging totoo, pinipili mong magpakita ng malasakit, at pinipili mong maging matatag sa gitna ng lahat, ikaw ay nagiging ilaw para sa iba. Panatilihing bukas ang iyong puso, itaas ang iyong isipan, at ipagdiwang mo ang iyong pagiging totoo. Ito ang araw upang yakapin ang sarili ng buo, walang takot, walang alinlangan. Dahil ang tunay na lakas ay nasa taong kayang magmahal, kahit pa siya mismo ay may sugat. Patuloy kang magtiwala sa daloy ng buhay, dahil sa kabila ng lahat, ikaw ay laging ginagabayan, laging minamahal, at laging sapat. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.